Dito? Okay. Ang cute nila, guys. <laughs> Cute nila. Nandito tayo sa site. Ayan, ikot tayo kasi may doggy doon.
Boss, kung ano mo lang talaga yung mga ano, ibababa nyo.
Ay.
Tapos bigay mo rin agad sa akin, boss. Para may ano sa...
Ay, okay lang ba kung ano, papa-reprint namin?
Papa.
Papa-print ulit. Ah, photocopy, Xerox.
Oo, oh, sige, pwede naman.
Meron ba dito?
Kaso wala dito kung ano. Pa-kopyahan nyo na lang.
Oo.
Oo, pati mga ipo-pull out nyo.
I-handwritten na lang.
Pati mga ipo-pull out nyo, yung ilalabas nyo, isulat nyo rin. Paano, ano, yung sa akin nyo ng admin.
Ah, okay. Bali, lahat ng pull out at saka papasok.
Oo, oh, ipapasok yung gamit parang.
Ah, okay. Sige, thank you, boss. Ayan na. Tapos, ayan na siya. Ayan sa amin pala. <laughs> Hindi, doon tayo eh. Guest entry. Kasi ano ka, may fish pond sila oh. Ang sarap naman, oh. Fish feeding, 100 pesos. Ikaw na magpapakain, ikaw pa ba magbabayad? Lalaki yung isda nila. Pero, for ano yan, for stress removal. Oh, ang ganda rito mga idol. Oh, may mga pines. Pine trees.
Si Kuya ang kanyang ilak. Baka doon tayo meron mga ilak.
Okay. Alin?
Wait lang, picturean muna.
Up. Naka-video yan. Oh.
Naka-video wala eh.
Kaso ano to, pang Facebook ko eh.
<laughs>
<laughs> Iba yan.
Ikaw pala no.
May binigay nga ako yun tungkol sa isang site.
Wala ka kayo na pala.
Pinasa naman ito. Nagano, hello guys. <laughs> Pinasa kay FO. <laughs> Awit eh. Yan. Yan oh, wala palang lock siya. Yari tayo dyan.
Ano yung ilak?
Ah, picture mo na, teka. Meron na, Jabi.
Meron na kayo?
Sige, pinicture ako.
Oh, hi, hello guys ulit. Eh. <laughs>
Hello, guys. Ayan, uwi mo na yan.
Uy, sakto yung kutsilyo.
Puking ina, ang ganda.